Mm, fish on. Uy, good size mga master. <laughs> Ah, medyo napaiyak ng bahagya yung reel natin ah. Mm, fish on. Fish on mga master. Whoop, sinabi tayo. Oh. Oh. Mukhang iiyak na naman ng mga barakuda kay Sir Alan ah. Hey! <laughs>
Bahaw na to sir hanggang doon.
Sige, ako na lang dito maghiwalay. Hey!
With, with peace on, yun ako, bawal.
Fish on, fish on!
Oh. Tsaka ito, tropa, bago tropa. Assassin ng tropa.
<laughs> Bagong tropa.
Mababaw na pala ito dito.
Gas tayo mga master. Subukan natin yung power nitong Kanichi Next Day. Tsaka tong lure ni Master Jake Ako. Tingnan nga natin. Mm, fish on tayo mga master. Uy, dali. Okay yung size nito. Ay, one spot. Yan oh. Dali ka agad mga master. Lang, lipat-lipat tayo sa may ano. Sa medyo mababaw. Yan. Yan oh. Checkered snapper mga master. Dali agad. Yan. Yan mga master oh. Unang isda na nahuli natin sa ano, sa lure ni Master Jake Ako. Sumo, kaso papakawalan muna natin to kasi medyo alanganin pa yung size. Hunt lang tayo ng ano, medyo malaki-laki. Oh, fish on. Uy, balo. <laughs> Sayang.
Mm, fish on. Uy, good size mga master. <laughs> Ah, medyo napaiyak ng bahagya yung reel natin ah. Ano to? Okay. Oops, one spot snapper mga master. Or black spot snapper. Uy, good size naman pala. Yan oh. <laughs> Dali mga master. Fish on. One spot. Diba? Effective sa one spot tong lure. Magandang pangitain mga master. Kapag kumagat yung snapper, ibig sabihin, okay yan. Yan na, kadali na. <laughs> One spot, one zero. Okay, hagis ulit. Mm, fish on na naman. Fish on tayo ulit. Ba, effective to ah. Gandang pangitain ah. Oh, gusto ng mga snapper oh. Yan. Checkered snapper naman. Ito, mukhang okay na yung size na ito, kaya kukunin na natin. Yan oh. Dali. Sheesh. Dalawa. Mga balo. Gustong gusto ko makahuli ng balo ngayon, yung malaking balo eh. Fish, ano naman tayo mga master. Medyo maliit lang to. Ayan oh. Checkered pa rin. Ay, good size na rin. Hindi lang talaga siya ano, lumaban. <laughs> Dami. Bo, nakakarami na tayo. Effective talaga oh. Sheesh. Dahan-dahan tayo kapag ganitong ano mga master. Kapag ganitong maganda yung kagatan sa spot, hindi mabilis yung lakad natin. Kasi halos madalas ano eh, magkakasama yung mga isda. Kapag yung area may kumagat, ibig sabihin hindi yan nag-iisa yung mga isda dyan. May mga kasama yan. Uy, fish on. Dali. One spot. Ay, kawan to dito malamang kaso maliit. Yun oh. Wala na.
Marami yan dito. Yun, kabit muna tayo ng leader line mga master. Nadali na kaagad yung lure ni Master Jake. Mabato kasi dyan mga master, oh. Daming structure kaya eh malaki-laki yung kumagat. Sayang. Hindi ko kasi nahila kagad kasi nagbabalance ako dito sa bato. Ganun talaga mga master. Pero so far good naman yung nadali niya. Ano, wait lang. Ito lahat yung nadali niya mga master. Ayan. Bali two, four, yan, six, six na piraso mga master. Ayos na rin. Yan mga master. Ito naman yung pinalit natin na lure. Yan o. Kay Master Jake Ako pa rin yan. Itsumo lure. Yan. Bali tatlo kasi itong pinadala niya sa atin. O yan, subukan naman natin to. Mm, fish on. Fish on mga master. Whoop, sinabi tayo. Oh. Oh. Mm. Lumalaban ah. Mm. Ay, one spot, good size mga master. Ang laki nito. Gulat ako ah. Gulat ako sa strike niya. Hindi natin persahin, baka makawala. Ano, ulit pa siya. Wag. Wag. Isang hook lang yata yung nakakapit. Oh, laki mga master yan oh. Ey! <laughs> Dali. Yan, Master Jake ako, dumali yung lure mo. Ang laki na to. One spot. Yan oh, mga master. Yan. Ito yung maliit na plier, kung alam niyo yung size nito mga master. Yan.
Hook. Yan po mga master. Yun o. Dali ng ano, lure ni Master Jake ako. Siyempre kayang-kaya ng Kyoto Glory na rod natin. Tsaka ng ano natin, ng reel. Medyo napaiyak din siya. Hey! Ayos na. Liit. Try natin dito sa may mababaw. Konti. Oh, fish on. Dali. Dali oh. Uy. Checkered. Okay na to. Free to size. Ang master oh. Okay. Oh. Uy, good size. Mga master, napatay ko. Ang laking one spot na naman. <laughs> Ayan oh. Ah. Wala tayong isabit. Uy, ang lakas sa mila. Ah. Oh. Aray ko. Isabit. Yan. Ang laki mga master. Yan oh. Uy, napawakan. Yan mga master oh. <laughs> Laki na naman. Master Jake, pangalawa. Grabe tong lure mo oh. Gigil yung mga one spot oh. <laughs> Grabe. Sarap to pang sigang mga master yan oh. Ganyan kalaki. Ah! Suwabe na. <laughs> Yan. Dali. Okay, pangalawa. Release natin.
Oh, ito ah. Ano to? Oh. Yung kanuting ah. Uy, one spot. Puro one spot yung nahuhuli ah. Mas makakawan to dyan. Alisin natin. Good size pa naman. Makakawan to. Hmm, fish on. Yan. Dali tayo mga master oh. Uy, uy, uy. Bumibira pa ilalim oh. Ano to, one spot na naman. Okay. Okay. Good size na naman to. Ayan oh. Uy, nakakawala. Nakakawala na. Oops. Ali. Uh-huh. Dali mga master. Yan mga master oh. Yan ay nangyari sa sa lure natin. Grabe yung mga ngipin ng isda dito. Dala lahat oh. Dala lahat ng pintura. Yan. Yan mga master. Ito na po yung pangatlong lure na galing kay Master Jake Ako. Yan. Subukan natin to. Kulay green naman yung top niya. Tapos yung belly niya, ano, orange na medyo ma-red. Red. Yan. Oh, grabe. Ala. Grabe umila. Ito ang bigat. Ay, lapo mga master. Na ulo. Ha. Yun oh. Luba mga master. Mga master oh. <laughs> Nakachamba tayo. Luba. Lapo-lapo. Mga master. Ay, nakawala. Sayang. Fish on tayo mga master. Laki na ito. Uy. Uy, sumabit. Ito.
Ayun pa naman dyan. Oh, labas mo yun. Eh, nilabas. Aha! Ito. Kanuping mga master. Laki. Yun oh. Oh. Kagulat talaga kumagat to. Ay, dali. Sheesh. Yun oh. Lakas. Buti na lang bago yung hook natin. Yun oh. Yan mga master. Ah, lakas talaga. Sheesh. Kanuping. Ito. Oh. One spot. Laki. Ish. Yan mga master. Oh. Yun oh. Good size na naman. Halos puro ganito yung nahuli natin ngayon, you know. Ah. Ay, yan mga master. Ito yung nahuli natin. Ito pinakuha sa akin ni tatay.
Ako kayo.
Ha? Pinakuha ni tatay. Masarap daw eh. Ayan, mga master. Hindi na rin masama. May pangulam na. Sheesh. Yun mga master. Ito pa yung nahuli natin lahat. You know. Ang lalaking one spot snapper. Yan, tapos konti lang yung kanuping yan. Isa lang piraso yung dalawa lang nahuli ko. Ito pala yung gamit natin na reel. Kanichi Next Day from Jake Ako. Yan. Tapos ito yung rod natin, Kyoto Glory from Trade and Town Store. Yun, so kasama natin sila Sir Alan, you know.
What's up?
Tsaka si Master Arlan. Sheesh! Yun, hanggang dito na lang mga master. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta kay Peace Owned Angler. Peace!